statement so, about Pwede kong basahin yung statement on Senator Bato? Ah, about Senator Bato. Well, unang-una, talagang isang malaking kabulastugan ang pinagsasabi nila na may balita na merong warrant na narinig nila na may kopya na hindi maipakita pero sinentensyahan na kung anong gagawin. Ano bang kalokohan niyan? Tapos, ayan, na nagpauso pa na hindi magkasundo yung kapatid. Yung kapatid naman, ang sabi, wala pa daw warat. Pakatapos nun, si Secretary Bersamin, iba naman ang sinasabi. Talaga bang linilito ba tayo? Pero higit sa lahat, kung may warat, ilabas. Kung walang warat, tumahimik na kayo. Tantala na ninyo kami. Ano ba naman pananakot ang ginagawa yan? First and foremost, ang DOJ, eh, parang nakalimutan ninyo na sinabihan na tayo ng Pangulo ni Bongbong Marcos, ang ating presidente, na walang jurisdiction ng ICC dito sa Pilipinas. Di ba sinabi na yon? Pero, ayan, iba ang sinasabi, isa ang iba ang nagawa. Bakit? Nadampot biga si Presidente Duterte. Kaya eto nga, andito na naman, walang without any formal request or communication uh, either from the icc or the implementing uh, interpol agency the doj is so eager to resurrect the same illegal mechanism it utilized against former President Rodrigo Duterte. Let me remind the DOJ, before any Philippine authority can surrender, extradite, kung ano-ano pang mga terminology ginagamit para lituhin tayo, it must first have lawful custody of that individual. Section 17 of RA 9851, the oft-cited law of the Ombudsman na hindi ko maintindihan kung bakit yung Ombudsman na ngayon na nakikialam sa mga extradition merely authorizes the surrender of the person in custody. It does not grant authority to arrest any person na wala namang warrant. Naku naman talaga kayo, ginugulo lang ninyo kami at talagang linilin lang ang mga Pilipino. Pananakot na, na klarong-klaro ito. And uh, to construe otherwise would uh, be tantamount to authorizing the extrajudicial arrest um, for the purpose of delivering a Filipino citizen to a foreign tribunal. Bakit tayo papayag isuko ang Pilipino sa mga dayuhan? Power that the RA-9851 clearly does not bestow. And also, the DOJ must be reminded that clearly under our constitution, only Philippine courts may issue warrants of arrest as they alone are vested with the fundamental law, our constitution with judicial power. No act of cooperation with a foreign entity can supersede the constitution and the fundamental guarantee of due process and of sovereignty. Yun lang. sa Senado? Wala, ako narinig kay Sen. Bato, si Nancy Dela Rosa na lang nagte-text eh. Kasi hindi mo naman mabibintang yung tao, walang waran, puro hakahaka, -haka, puro chismis, puro balibalita, puro kopya-kopya. Eh tinatakot naman talaga siya. Ano ba naman yan? Ano pong sabi ni Mrs. Nancy Well, abalang-abala siyempre, ang misis niya at uh, sanay na sanayan eh, talagang uh, asawa ng pulis. Pero ganun pa man, takot na takot at uh, kabangkaba, nananawagan, natulungan sana sila na kahit papano may due process, may justisya, may uh, soberanya ng Pilipinas. Ang umiral sa lahat. Hindi ko na tinatanong, mas maigi na, di ba? Hindi naman sasabihin at ayoko rin malaman sumamang so, pinarating po sa, humihingi ng tulong sa insinusista humihingi ng tulong sa lahat talaga naman at uh, kung maaring tulungan sabi ko asahan ninyo kung anong abot ng aking makakaya tutulungan tutulungan natin si Bato hindi para makaligtas kung siya ay uh, may sala talaga kundi na makatarungan ang mga proseso na gagamitin. Huwag itong nangyari kay Presidente Duterte maulit-ulit. Okay, ikaw, ano po yung forms of help or assistance yung plano niyo po na ibigay i-exert kay Senator Bato? Eh, syempre sa ngayon, ang uh, dapat ipaliwanag sa taong bayan na huwag tayong papayag na maulit muli ang nangyari kay Presidente Duterte. Kung maulit na naman yan, itong uh, ina nila, nadadamputin na naman si uh, Senator Bato, si Senator Bongo, pati si Vice President uh, Sara Duterte, at uh, hindi po pwede yan. At kung sino-sino pa, malinilista nila. Eh, taduhan na yan, huwag na tayong pumayag. Sa ngayon po ma'am, dahil wala pang warrant, kailangan immediately i-produce or i-present kung sakaling may warrant pa na at kung wala, maklarify. Yun po ba yung panawagan ninyo? Ang panawagan ko, hanggat klaro at maipakita ninyo na totoo, eh, kinakailangan tumahimik muna kayo kasi purus pananakot na ito. Ikalawa, kung talaga nariyan na yung warrant, fair warning lang, babala lamang sa ating mga opisyal, alalahanin na meron pang batas, meron pang konstitusyon, at may karapatan ang bawat Pilipino ipagtanggol ang sarili sa sarili nating mga korte. Ano po nakikita niyong motive ng pananako? Wala, syempre. Under the gun lahat ng tinatawag na oposisyon kahit hindi naman oposisyon. Senso ni badge calculus. Kasi yung categorical na tulong na hinihingi ng asawa ni Senator Toto. Wala, wala. Sinasabi okay. lang niya kinakailangan tulungan kasi ito nangyayari ay hindi tama. pero no po you know if meron na po international law expert or lawyer po na I have no idea. Yes, generic lang talaga uh, nagpapasaklo-lo lang talaga. As in, uh, ta lang talaga kaming lahat pagkat hindi naman tama ito. I'm absolutely appalled by uh, the Ombudsman, the uh, Department of Justice making all these very reckless statements without any proof in hand, without providing any evidence. Thank you, you ma'am. Ma Ayun. Magbublu ribbon ba sa Friday? Yes, ma'am. Yes, ma Tuloy na? So magre recount na yung marine? Mm hmm. <laughs> Yun daw ang paputok eh, yung pasabot. Diba? At saka, ano, yung uh, labing pitong congressman na lang ang hahatakin. Hindi na star witness ang aking pinsan. Yun ata yung original plan eh. You have information na hindi po darating si uh, Nagbago ata isip, nahiya din sa sarili. Nagbago ang isip, hindi na aaten ang information ninyo. Kasi ang dating narinig ko, magiging state witness, siya ang magiging star witness, bibigyan ng witness protection. Pwede ba naman yun? Inuloko na tayo ng uh, lubus lubusan Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you yeah, but that's the original plan. But that's not what's what, what gonna happen. Ang mangyayari ngayon, mag ang mga testigo. Panoorin ninyo. Sigurado ako dyan isa-isa yan na you. biglang babaliktad dahil uh, pre-nessure, tinakot ang pamilya at uh, halos tinutukan ang asawa anak. Ma'am, sino yung magre Eh, alam na ninyo kung sino yung pinakamatindi ang testimonya. Si. Si ba yun? Si Gutesa po ba? Kasi pinakamabigat ang kanyang testimonya. Dahil doon, may personal knowledge at matapang na ibinunyag ang lahat. Talaga naman, pinakot ng todo-todo ang mga pobreng testigo. Hindi tama itong gawain nila. Ma'am, si Gutesa lang ba? O may ba pang witness na magre-recap? Sorry? May intention po ba na pagtakpan sa mga... Eh, syempre, klarong-klaro talaga. At alam naman namin na may iba pang mga testigo na pinipigilan na magsalita at ayaw kong bidahin. Ma'am, to clarify, si Sa palagay ko, kahit ano pang mag-recount dyan, kahit ano pang mangyari, kahit si Gutesa man at iba pang Marines ay magbalik tarar. Di ba sinisiraan na siya, naumpisahan na, napeke daw, yung nag-notarize, nag-falsify daw, kung ano-ano ang sinasabi. Wala naman naniniwala na sa inyo. Linilin lang ninyo ang sambayan ng Pilipino. Pero ang Pilipino, hindi na po magpapaloko. Tapos oh, ano na rin ba yung pamilya na tinakot ay kay Guteza, kay Orly Guteza? O oh, basta, yun na yun. Abangan na lang ang susunod na kabanata. So nakita na siya, ma'am? Ha? Si Guteza nakita na. Basta. Oo, basta alam ko na magbabaliktaran ang mga testigo, asahan ninyo, tinakot ng tinakot. Tapos yung mga gustong magsalita pa ay uh, itinago o talagang sinabihan na huwag nang magsalita. Pero ang uh, buong kapulungan nalalaman ng katotohanan. Nakita naman natin ang daan-daang namatay sa flood control. Nakita naman natin ang mga bahay na nasira. Alam naman natin ang katiwalian at kilala natin natin ang mga muka ng mga gumawa. Ang sino nasa likod ng pananaw? Sorry? Nasa likod oh, ng pananaw. Oo naman. Sino? Sino? Hindi ko alam. Yung mga kaya manakot at yung mga takot na takot na sila ang madadalit.